Good morning, good morning. Kasama natin ang isang pinakamalupit na kontrabida, si Jorel Ramirez.
Hello. Grabe naman. Hindi. <laughs> Hello, hello, guys.
Ayan, kasama natin sa bagong sitcom na gagawin.
Oo, panaabangan nyo, Wais at Eng Eng.
Ayan. Ayan.
Tropa namin to ni Coco Martin, si Jabo.
Ayun. Nakasama tayo ngayon at uh, chance na natin ngayon na nakasama uli si Utol Jorel. Yan.
Hindi, ang hindi nila alam, magkakasama tayo nila Coco sa Daisy seven.
Yun ang ano natin, ng pinagsamahan sa D seven before.
Ano yun, pare? Ah, tsaka sila, ano, sino ba?
Hmm.
Ro- Rocco, si Felix Roco.
Felix Roco, yan.
Yan, oh.
Sa kasama natin sa mga betbatuan ng linya, sila Jordan Herrera, dati sa ano, Moshi Moshi Chikiyaki, tapos uh, Isla Chiquita, Isla Chiquita, tapos yung nasa Japan tayo, ay yun, Isla Chiquita yun, no?
Felix Roco. Oo, Jordan Herrera. Dami nun. Kalimutan ko na yung mga tayo. Oo, yan, oo.
Yung nasa Japan. Ah, uh, Tabachingjing, yun, yun pinaka, oh, yung mga pinopost ko sa ano, ayun.
Ang dami, tol, ano? Oh, yun pa, <laughs> oh, tabachis. Ah, grabe yun, grabe yun.
Ayan. Uh,
The Daisy seven Days, drama-rama sa hapon ng G M A.
uh, ayan guys, abangan nyo ang sitcom na to.
Nakakamiss.
Ang pinagbibidahan ni John Estrada at si Long Mejia.
Oh, dito si Japo. At Long Mejia.
Yan. Siyempre, starring ang bago nating idol na si Jorel Ramirez.
Yun, oh. Kasama namin, oh, bagong kasama namin, si Jabo.
Ayan. Ayan. Nagkaroon na tayo ng chance na makasama sa bagong gagawin nila. Ayan. Hopefully, magtuloy-tuloy. See you guys. Abangan nyo ang sitcom na to.
See you guys.
Alright.